Siksik ang mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa naging pagbisita niya sa Brunei at Singapore nitong nagdaang linggo. Tiniyak ng Pangulo na makakatulong ang kanyang biyahe sa pag-unlad ng ekonomiya at pagsulong ng security agenda ng Pilipinas. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Produktibo, ganyan inilarawan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kanyang inaugural state visit sa Brunei Darussalam at working visit sa Singapore. Sa Brunei, nagkaroon ng pagkakataon ng Pangulo na makipagpulong kay Sultan Bolkiah, kung saan napag-usapan ang pagpapatibay pa ng bilateral ties ng dalawang bansa. Katunayan, tatlong Memorandum of Understanding ang napirmahan, kabilang na ang Tourism Cooperation na magbibigay ng roadmap sa Tourism Department ng dalawang bansa. Napirmahan din ang M O U on International Convention on Standards of Training, Certification and Watchkeeping for Seafarers o S T C W, nakikilala sa national certificates ng mga Pilipinong seafarers sa Brunei. Mas maayos na pundasyon naman para sa maritime activities ng dalawang bansa ang nakapaloob sa Memorandum of Understanding on Maritime Cooperation. Nilagdaan din ang Letter of Intent on Agricultural Cooperation na layong palakasin ang kooperasyon ng dalawang bansa sa pagtiyak sa food security.
In addition to these successes on the bilateral front, we also further assured Brunei that it can count on the Philippines' support on regional affairs, as we stated our clear position for Brunei to establish the ASEAN Center for Climate Change.
Ibinida rin ng Pangulo sa isinagawang business forum sa Brunei ang potensyal ng Pilipinas bilang investment hub, kung saan naging highlight ang agribusiness, renewable energy, halal development at iba pa.
The established linkages between the Philippines and Brunei business sectors are expected to yield significant commercial benefits, including increased trade and investment opportunities, enhanced market access for goods and services, and the sharing of technological innovations and best practices.
Tiniyak din ni President Marcos Junior sa mga negosyante sa Brunei na tuloy ang panghihikayat ng bansa ng potential investors sa renewable energy sector para mas mapalakas ang economic trajectory ng Pilipinas. Samantala, nagkaroon din ng pagkakataon ng Pangulo na bisitahin ang Filipino community sa Brunei.
During our engagement, I assured them of my administration's tireless endeavors and projects in ensuring their safety and well-being. Maraming salamat po sa inyong lahat. Makakasiguro po kayo na ipapatupad ko ang aking pangako, and in the near future, there will be abundant jobs in the country so that overseas employment will become a choice, not a necessity.
Sa Singapore, nakipagpulong din si Pangulong Marcos Junior sa Singaporean top officials. Highlight naman ng working visit ng Pangulo dito ang pakikibahagi niya sa Shangri-La Dialogue twenty twenty-four.
The visit also offered us an opportunity to tell the region and the world the Philippines' outlook on our vision for the region.
I delivered the two thousand twenty-four keynote address at the I I S S Shangri-La Dialogue, where I expounded the realities and constraints that we now, as active players in the region, face.
Mula Singapore, Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.